Hello sa mga subscriber ko dyan. Please subscribe my channel. Wala na, hindi na lumalago kaya minsan tinatamad na ako, guys. Adik yan sa Raffy Tulfo. Yan ang lagi kong pinapanood sa kayong mga videos nyo, yung mga pumupunta sa akin, binabalikan ko din kayo. Hindi naman ako nag, ano kaya lang, minsan, pagod si Lola, maraming trabaho, yan, ito. Now is Tuesday, kaya maglilinis tayo ng, yan. Yan kasi nag-ice yan, o kailangan alisin natin yan para makagawa ulit ako ng mga ilalagay ko dito na ice. At saka yan, yung mga ulam. Tingnan nyo guys, oh, yan, ang dumi, kaya kailangan natin linisan natin once a week. Ayan. Doon, malinis na yan. Malinis na, kaya yan, naghugas ako sa lahat-lahat para malinis ang bahay, di ba? Para malayo tayo sa sakit. Kasi ngayon ay uso naman pala yung COVID. Yan. Sabi nila, yung COVID, yung hipag ko na kamamatay lang, 3 days, 3 days, fast 3 days, na ano na siya, na libing na siya, guys. Pagdating pa lang sa hospital ay hindi na namin na ano, hindi mo na malapitan kasi sabi nila ay ano siya, positive sa COVID. Pero bakit may COVID pa ba ngayon? Ang tagal-tagal na, di ba? Wala na yung COVID, nakalimutan na natin ang COVID. Pero bakit mga hospital sinasabi nila porke ikaw ay magkasakit ka ng ano, yung nagkasakit ka ng dialysis? Kasi ano, complicated na yung sakit dahil may ano siya, may diabetic, meron siyang dialysis, kaya yan, nag-ano na siya, yung parang naging complicated na yung sakit. Kapatid ng asawa ko yon na sumunod sa, may ikaapat yan sa panganay. Yun ang pinakamayaman na kapatid nila kasi, yun ang pinakamayaman na kapatid ng asawa ko kasi sila yung nasa Italy yung mga anak niya. Kaya yan, dati mahirap din sila, pero siyempre yung mga anak, masisipag din sila mag-aral, masisipag din sila magtrabaho, kaya naka-move on din sila sa hirap, kaya nakaangat sila sa buhay yan. Kaya ngayon, wala yung mga anak niya, nung namatay yung hipag ko, hindi nila nakita yung nanay kasi nasa Italy pa sila, hindi naman basta-basta na, porke namatay na yung nanay mo, agad-agad kang maka-flight, di ba? Eh kasi lalo na yun, sabi nila COVID. Tapos ano na lang ginawa nila, binalot na lang nila ng itim, tapos nilagay nila sa ataol, tapos kinaumagahan, pagdating niya, kinaumagahan. Kaya nga ako hindi ko pa nakita kasi takot din ako, kasi sabi nila na COVID, positive ng COVID. Eh, lalo sa akin, sensitive ako, hindi ako makalapit. Yung asawa ko ang pumunta kasi siyempre kapatid niya, number one niya na makita naman niya, makatulong. Kaya kahapon lang siya nagkatapos yung 40 days niya kasi dire-diretso na. Tapos kararating na yung mga anak niya galing Italy. Siyempre hindi na nila nakita yung nanay, ano na, yung bang malungkot. Ganyan talagang OFW, no? Kailangan kahit hindi mo makita yung pamilya mo, kailangan umuwi ka sa Pilipinas para ituloy mo yung panindigan mo sa magulang, ganyan, kung anak ka man, ganyan. Ang hirap talaga, guys. Kaya ingat tayo palagi, guys. Yan. Eto, naglilinis na si Lola. Sabi ko nga, i-share ko lang yon dahil nakakalungkot din na tayong mga magulang, mga anak, lalo na yung mga OFW, di ba? May mga OFW na magsikap, di ba, sa abroad. Maupo nga muna tayo kasi pagod ako, guys, alam nyo. Yan, umaga, naglaba. Tapos akong naglaba, naghugas dito sa loob ng bahay kasi siyempre yung mga alikabok, kailangan, wala akong alaga ngayon dahil yung mga apo ko ay kinuha rin yung manugang ko na namasyal din sila sa baryo nila. Kaya okay lang na 3 days sila doon, kaya babalik na naman sila. Kailangan malinis din ang bahay para pagdating nila ay okay naman sila, malinis. Sabi ko sa inyo, ang hirap talaga ang buhay ng isang OFW, di ba? Kasi magtiis ka sa abroad, mag-sacrifice ka, mag-ipon ka na mag-ipon ng pera, ilaan mo lahat sa pamilya mo, di ba? Magpagawa ka ng bahay na magaganda. Lahat-lahat ng, kung pwede lang, lahat ng kayamanan ay gagawin mo para umangat lang yung pamilya kahit anong hirap, di ba? Lalo na kung naka-OFW ka na lalo na sa mga nakapunta sa malalaking halaga, yung Germany, Canada, Italy, di ba? Lahat yan, di ba? Magaganda yung mga sahod nila dyan. Saudi, mataas din ang sahod, pero kung katulong ka lang dyan, eh, siyempre, hanggang 30,000 ka lang naman. Eh, pero yung mga Italy, ganyan, naku, umaabot na, eh, Korea, lalo na yung Korea, umaabot ka ng Taiwan, umaabot ka ng 100,000 ang salary mo, di ba? Siyempre, madaling mag-angat ang pamilya mo, lalo na kung yung iniwanan mong mag-manage ng pera mo ay mautak, di ba? Matipid, ganyan. Eh, lalo na yung hipag ko na yon, grabe, sobra. Ganyan ang pera yon, guys. Ganyan. Kahit nga umuwi sila, akala mo siguro kung <laughs> pasasalubungan ka ng mahahalaga. Naku, mas maganda nga yung galing ka lang sa Saudi, galing ka sa Bahrain, galing ka sa Malaysia. Asahan mo na mayroon ka pang pasalubong ng mga auntie, mga uncle na magbigay sila ng ano yan, ng mga, yan, bigay sila ng mga pera o Colgate or pabango na galing abroad, di ba? Ay nako, eh siyempre sila naman hindi na siguro nila naisip yan dahil siyempre namatayan sila. Pero talagang yan, kahit hindi sila umasenso kung wala ganyan sila sa pera, sobrang kuripot. Lalo na yung hipag ko, grabe yan. Alam ko yan kasi pag-asawa lang namin ng asawa ko noon, dati alila nila yan dati sa